Hello guys, good afternoon. Magandang hapon sa inyo. Guys, eto naghihimay ako ng dahon ng ampalaya. Yan ang ulam ko ngayon hapon. Dito guys, dito sa probinsya. Magandang araw nga pala sa inyo. Guys, hapon na nga pala dito ngayon sa Pilipinas, dito sa probinsya. <clears throat> Ngayon lang ako uli nag-live mga guys. Sa tagal-tagal na hindi ako nagla-live. Ngayon, ito na, nag-live na naman ako. At kumusta kayong lahat dyan? Lalong-lalo na sa mga viewers ko dyan sa ibang bansa. <clears throat> Ako'y dating sa Qatar. Ngayon, nandito na ako ngayon sa Pilipinas. Dito ako ngayon sa probinsya. Kaya ito na ang buhay natin ngayon. At maraming maraming salamat sa inyong mga walang sawang sumusubaybay sa aking mga video. <clears throat> At siya nga pala guys, kumusta kayong lahat? Lalong lalo na dyan sa kasamahan ko sa Qatar. Yung mga kasamahan ko dati dyan sa Qatar. <clears throat> Nandito ako ngayon sa probinsya guys. Ito na ang buhay ko ngayon dito. Maging ano na, wala na eh, talagang mahirap na rin ako makakuha ng trabaho dahil sa may edad na. Kasi karamihan sa mga kumpanya may mga limit age. Kaya dito talaga sa probinsya ang bagsak. <clears throat> At minsan, nagtatanim ng palay. Yun lang ang buhay dito. Minsan may mga extra na trabaho, paunti-unti. <clears throat> Kaya lang, hindi rin nagtatagal. <clears throat> Sandalian lang, eh, maano na naman, mawawala na naman yung trabaho. <clears throat> Kaya nga pala ngayon, nandito ako ngayon sa Pudtol. Kumusta kayong lahat dyan guys? Sa mga viewers ko, sa mga followers, magandang hapon sa inyo lahat. <clears throat> Sana, para sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my YouTube channel, mga guys. Para naman mapanood nyo yung mga activities ko rito, mga ginagawa ko rito sa probinsya. <clears throat> Pero dito sa probinsya talagang mahirap ang buhay dito. Kasi nga, wala ka namang pagkakitaan. Walang ano, Mabuti sana kung may mga lupain ako rito. Wala. Wala akong lupain dito. Nakiki-ano lang ako sa mga pagtataniman ng mais. Yun, nakikiano ako sa bayaw ko. Nakikitanim lang ako. Minsan. <clears throat> Kaya ito, tiyaga-tiyaga lang. Eh, pero masarap ang ulam. Ito, mga sariwa. Sariwa ng ano. Kinuha ko yan sa bundok. Diyan, sa bundok yan. Sa kabila. Mga ano yung ampalaya na ano, ligaw. Ang bunga nito, mga bilog ba yung bunga nito? Yung ampalaya na ito. <clears throat> Mga ligaw na ampalaya. Yung kusa na lang tumutubo sa gubat, sa ano, diyan sa ano, mga bundok. <clears throat> Madami, madaming ampalaya rito. Dahon ng ampalaya. Paborito ko kasi ito eh. Ano lang to, bagoong lang. Gisa mo lang sa bagoong. Okay na. Masarap na. Yan ang ano rito, mga sariwang ano, gulay. Marami, maraming gulay dito na ano, sariwa. Puso ng saging, mga gabi, mga ubod, pusi, marami. Ano, kung masipag ka lang maghanap ng mga mauulam, marami dito guys na mauulam. Hindi mo nga problema rito ulam kung tutuusin eh. Basta hindi ka lang maano sa ano, gulay. Gulay lang talaga. Paminsan-minsan, kung may mga alaga ka, magkatay ka ng manok, ganyan. Yan ang ano rito guys, buhay. O, siya nga pala guys, hanggang dito na lang ang video ko muna. At maraming maraming salamat sa mga sumusubaybay sa aking mga video. <clears throat> Good luck sa inyo. At sana panoorin nyo itong mga video ko. Bye bye. See you next video.